Okay, so karon is kuan. Here is a fermented kefir for 2 days. So Friday evening, tapos harvest is kuan, Sunday evening. So yun, kefir is kefir using kefir grains, tapos yan. Oh, nag-thicken na yung ano, milk. Yung smell niya is sour. So ito is parang ano lang talaga, lactobacillus feed na yung milk. So what we need is ito yung ano, oh, yung grains niya. Oh. So para siyang gelatin. So ito, kefir milk lang lagay ko, tapos to separate, ano lang, kailangan nyo lang ng strainer. Tapos i-pour lang natin. Yan, oh. Thick. Thick. So, anong advantage ng kefir versus yogurt is, yung kefir is marami siyang lactobacillus na bacteria activated compared sa regular yogurt. Tapos ito rin is mas sour daw. Mas yung process lang kasi nito is ano, pinakain yung sa milk, pinakain mo sa bacteria yung sugar, kaya nagiging sour na siya. Oh, so yun. Tapos kuha lang tayo ng ano. Every grain counts. So ayan. So usually ginagawa ko lang ano, sineseparate ko lang yung ano, para makuha natin. So yung amoy nito is ano siya, sour. Ayan. Mix lang hanggang ma-filter yung ano, yung solid tsaka sa liquid. Yan. So ito, kinuha ko lang yung grains is previously. Bali yung bacteria, pinamultiply ko lang. Yan. Ano lang, stir lang hanggang ma-filter out yung liquid tsaka yung grains. Then yung grains, isa-separate ko na lang. Tapos i-feed ko ulit ng another set of milk.
Ayan. So, yung ano, drip. Ayan. Objective natin sa pag-strain is ma-separate yung grains or yung ano, yung parang solid, in which yun yung gagamitin natin sa next batch. Yan. Yan, grains. Kita na yung grains. So, sino may gustong grains, binibenta ko to. Ito, pag ganito, medyo thick na, yan, pwede na natin yan ilagay sa ibang container para sa next fermenting. Ayan. Ayan. Yan na yung grains. Oh, kita may texture na siya. Ayan. This is Russian kefir. So, set of bacteria. Ayan. So, marami na tayong na-extract. Ayan. So, para ano natin, yung nasa bottom ng fermenting container natin. Dapat masala. Sayang rin yan sa next batch. Ayan. So, ito, first container. Itong pangalawa is ginamitan ko rin ng ano, cloth. Ayan. So, ganito karami yung pwede mong maseparate. Yan. Yan yung kefir grains. So, lagay natin sa ibang container na mas maliit. So, contain ko lang siya ng ganito, glass. And ready for the next batch. Ayan. Jar. Ito, ilalagay ko lang to sa ref, sa freezer. Tapos kung gusto ko i-activate ulit, pakainin ko lang ng milk. Ayan. Ito yung sample para sa next batch. So, ganun lang yung pag, ano ng kefir process, harvest. So wait, another set of milk.
So, yan. Same, oh, thick yung taas, parang molds. Pero, sarap yan guys. Yan yung kefir. So, batch by batch. Ito, medyo thick. Yan. Yan. So, ito yung nagiging anong gamit ng kefir sa diet ko. So, siya yung nagpapasarap sa food. For example, avocado, tapos mango. Yan. Substitute to sa yogurt. So, ganun. So, minimix ko lang siya para mag-separate yung solid tsaka liquid. Yan. Almost one. Yan. That's kefir. So, yan. Masarap to sa ano, parang ice cream yung prutas mo pag nilagyan mo nito. Kasi substitute sa cream pero walang sugar. No artificial sugar, just bacteria. Yan. So, yan na yung grains. So, kefir grains for sale. Yan. Pwede yan. For only 100 pesos. 1 tablespoon. Yan. Yan. Oh, kefir grains na po yan. O, yan yung grains. Okay. So, separate ko lang ng ibang container. Ito guys, dapat lagyan nyo din ng milk para mag-multiply yung bacteria.
Okay. So, yan. The separation of kefir and milk. So, yung ratio is parang 14 ounce. Tapos, ganito lang yung kaliit yung ano niya, kefir grains. Ito, good for storage na to. Ito, ilalagay ko rin ng ibang storage para ma-mix sa masarap to. Ma-mix siya sa ibang fruits. Okay? So, if you learn something, please like and subscribe. So, sa next is ito. 1 tablespoon nito. Lagyan nyo lang ng 1 cup of milk. Ito, makaka-generate siguro to ng 4 cups of milk next batch. Ayun. Okay. So, thanks guys.